Ayan guys, so ito yung side mirror natin, dumating na. Ayan, may panggasolina sana tayo, nabawasan na naman. Bali 500 plus yung binayaran natin. 501, 502. So binigyan na natin ng 520 si Kuya. Tip na rin. Ayan. Yan, once again, sanad. Ito, pagkabalot niya. Ayan, Lazada seller. Parang kumakalog-kalog siya. Sana, you know, sana buo. Seller, ha. Hindi mo man lang nilagyan ng bubble wrap sa loob. Kumakalog-kalog. Pagbasag to. Yan, no, napaka-cheap ng pagka-deliver, guys. Ayan, sana sa lahat ng mga seller, mga reseller dyan. May bubble wrap nga, mas mabuti sana, mas binubble wrap mo na lang yung loob eh. Oh. Baka to, basag-basag to guys eh. Ayan, no. Magkano din binayaran natin ito? 500. Sana hindi basag. Kawawa tayo. Yun. Ouch. Ayan, okay naman guys. Ito, mayroong gasgas. Wala ba namang balot sa loob guys, kahit ng mga ano. Sana seller, sa sunod, pag-deliver mo, kahit mga papel man lang, o mga basura dyan, na hindi man na sila magkalog-kalog sa loob. Ngayon guys, so gagawin natin parang classic yung motor natin. Yan na. Okay. Meron pa siyang bracket sa loob. Kumakalog pa eh. Yun, mga tornilyo. Yan. So, kabit natin guys ha. Oh, kulang pa. Ay, hindi wow. Kulang yung ano. Napakaangas. Okay guys, ang binigay sa <laughs> atin. Napakaangas. Kulang-kulang. So, isang tornilyo ganito. Ano to? Ano naman yan? Ito lang. Diyos ko, dismayado. Seller ka. Ano to? So, bibigay ka isang piraso. Paano na yan? So, maganda naman yung design ng ano niya guys. Oh. Maganda yung design. So, may pagka-classic siya. So, shout out sa'yo, seller. Yan. Dito pa lang sa ano, dismayado tayo, hindi na natin recommend. Pero kung makahanap na tayo, 342 to ang price kasi naging 500 binayad ko kasi may kasabay siya. But, sad to say, isang tornilyo. Tapos ito, may kasama siya. Hindi ko alam kung para saan to. Yan. Sa bagay, meron naman doong stock. Yun na lang gamitin natin. Mabuti nga lang guys, mahilig tayo magtabi ng mga tornilyo. Yan, dalawa. Yung takip niya.
Okay guys, try natin. Testing. Woo!